And yan, we're back.
We're back again.
So, ano nangyari last week, this week sa karera? Well, uy, Prince Cup.
Oh.
Sayang yung morally, ano?
Oo.
Hindi pa natsamba ni Anytime Andrew. Tanga, perwisyo si Calculus. Kung nagkabaligtad, kung si Calculus linutsa si Morally, durog yun. Kung nando sila Osimon, baka natalo yun. Hindi siya ganun kagaling ngayon.
Oo. Hindi na, at saka naiwan si Morally.
Pero miski na eh.
Lumamba eh.
Ito, isipin mo yung paglutsa doon sa ano, di ba hinagis nga ni Storke yung lahat ko sa sama ng loob?
Oo. Oo, oo.
Nagdadabog.
Akala ko pinalo yung kabayo. Hayop ka! Ha!
Ay, talaga mga hayop ang kabayo. Meron bang kabayo hindi hayop? Tapos, siyempre, yung ano, Ace of Diamond, 36. Hindi dapat matatalo kung naano kay la Sherbet Fountain. Sabi na si Sherbet, pangit daw tumakbo sa putik. Kaya daw natalo kasi nung inantaya ako doon. So,
Sobrang galing naman ng Barati. Grabe.
36. Tapos gusto pa yata ka common entry, Wild Conqueror.
Oo.
Parang ano na, oo, yun ang mga, ano ba, sweepstakes, yun.
Gusto manakit ah.
Revelation. Sabi ko, pinangako ko, magbibigay ako ng mga ilang trangko sa kanila sa pag nanonood sila.
Oo.
So, at the end of the,
Comment.
ano, mamaya, bibigyan ko ng konting papyaw lang na trangko nung ganitong araw, ganito.
Oo. O ito.
Ito yung mga trangko.
Ito, Joy Almonte. Babae ba ito? Lalaki?
Oh, bakit?
Sabi niya, dito ako nakatunog sa vlog na to, Race 5. Ha ha ha.
Bakit?
Sabi ni Boss Mike, mahilig siya sa basketball. Bigla siniko ni Boss Pao ng dalawang beses.
Eh, chef, mahilig lang sa basketball, di, nambabalya.
Basketball kasi. Oo. Oo.
Nambabalya.
Latrell Sprewell. Ha ha ha. Ayun, walang kasing patok. Buti nakatunog ako. Salamat po. Nalungkot nga kami ron eh.
Alright.
Alright. Ayos din, no? Ito naman si ano, sino ba to? Magpantay!
Ano ba pantay?
Ryuji, magpantay. Salamat, boss. Marami nang sumugal sa karera. Mahirap talaga magtagumpay kasi ng maraming wise na may ari, kakalabitin na lang ipapatalo pa.
Scientist.
Nakakainis, lalo solo mo sa winner take all.
Yeah.
Winner take all. Ubos!
Yun.
<laughs>
So, mga scientist, di ba?
Oo.
Parang ako, Kristiyano, tinayaan ko.
Di, ubos!
Sumargo. Ubus.
Akalain mo si Caloocan. So, may premyo eh, may premyo eh. Oo.
Hindi. Sumargo lang yung Kristiyano, di man dapat matalo yun. Guys, good news, ha?
Oh.
Binuksan na yung ilaw ng Padre Garcia.
Ng ano, Padre Garcia? May namatay ba?
Hindi, hindi.
Binuksan yung ilaw eh.
Lumiwanag!
Uy! Kailan ba magkano yan mag-start?
Ah, November. Malay mo.
November? Magpapalugi sila sa gobyerno?
Ah, possibility.
Eh, siyempre magbabayad kagad sila ng tax eh, di ba? Dapat next year na.
Ah, pwede, pwede. Ba't ka ba nakikialam?
<laughs> Wala, sabi ko lang.
Eh, siyempre, babayad na rin ng tax yan dahil may mga stall doon.
Ah, ganun. Eh kasi inabangan ko pa yung ano eh. Yung no bearing eh.
Alright.
Mangyayari ba? Eh, kailan ko hindi ka naman si chairman.
Oh.
<laughs> Ito, basahin ulit natin. Darwin Lapiña, Boss Pao, sana mabasa lang ni Michael, tanong ko po. Bakit po iniensayo yung kabayo tapos ibabiyahe lang? Sana masagot po. Salamat.
Ang dami tatanong niya, si Michael pa. Ano nga? Sasabihin ni Michael, ano kinalaman ko dyan? Dami ko na nga problema.
Oo, dami problema eh.
Oo. Puti ba naman yung tayo ng kabayo? Putang ina.
Ah, Michael Royal siguro to.
Baka ikaw.
Oy, ako ba may-ari?
Oh.
Boss Pao, sana mabasa lang ni Michael. Tanong ko po, eh, Michael eh, baka si Michael Royal.
Ay, oh, dadamay ka pa. Huwag ka pa magtitin ng tao. Nakakahiya yun.
Eh, alam mo, bakit ako tatanungin mo?
Huwag ganon.
Eh, sige, babiyahe ko. Akin ba yun?
Oh, sige, ano pa?
O, ito. Si Reynaldo Abe. Tuloy-tuloy po lamang sana ang Buraot Corner.
Yan.
Ganon din po yung mga dati. Dati pong hinete ang father at chewing ko. Kaya lumaki rin kami sa karera.
Oh?
Masarap din kasi balikan ang nakaraan. Okay.
Ay, oo.
Bakit hindi ko na makita sa ano nga pala, yung pinanalo ni Dunoy na sobrang dehado, si Mr. Victory? Hindi ko na makita doon sa ano, yung kalaban sila. Don Ezekiel ba ang kalaban doon?
Hindi, si Mr. Victory kay Jake Maderazo yun eh.
Oo nga, yung nanalo, hindi ko makita sa YouTube.
Ah, eh, kalaban niya si Mr. Diamond.
Mr. Diamond ba kalaban niya?
Oo, kay Alchua. May nakakasa ganyan.
Eh, bakit hindi ko na nakikita sa ano?
Eh, kasi baka hindi mananalo.
Sinesearch ko eh. Ang layo na nanalo, di ba sa Santa Ana?
Alright.
Alright, oh, so si ano. Boss Pao, bakit ayaw ayusin ng MMTCI yung finish line, camera nila? Nakatagilid at ayaw ilagay sa gitna yung camera.
Hindi kasi ng angulo eh. Hindi pa sila nakikialam.
Ah,
Kanya-kanyang angulo yun. So, hindi yung porket yun ang angulo ng TV, yun ang angulo ng finish line. Kaya nga, ilan lang yung magaling na pag nakararamdaman ko sino yung una, yung tug, alam ko na yun eh.
alam mo na.
Oo. Oo.
God bless po sa inyo, Boss Pao and Michael Learns.
Alright, alright.
Ayun. Gay Pereras. Sana pagbukas nga ng bagong karera ay mas mahatak pang lalo yung mga bayang karerista natin, lalo na mga kabataan. Ah, gagawin sugar yung mga kabataan.
<laughs>
Huwag natin hatakin.
Mga nepo babies, ano?
<laughs> O Nepo baby, 759,000 isang kainan.
Oo.
Ouch. Wala, baka magkabaha dun sa ano, delikado rin yan ah.
<laughs> 241 million, 41,000 ang sukli.
Oh, ito si Boss Pao, Boss Michael, good day po sa inyong dalawa.
Avid pan ko pong tayaan bukod sa winner take all ay ang DD1, DD plus 1. Sana po parating nyo sa PJC kung pwedeng 2 pesos lang ang initial bet.
Oo nga eh.
Oo, para mas ano talaga. Para makapagkalat po tayo sa at ng taya.
Eh kasi pinanindigan na ni chairman eh siya. Sabi ni chairman, hindi, nataya rin naman ang tao. Nagtataya rin na kayo, miski na 5 piso eh.
Oo, totoo nga eh, no?
Pero, siyempre, di ba naman?
Oo, hindi ko na 10. Okay na Ubusan na to ng pera.
Para sa masa! <laughs> Ubus na layo para sa masa.
Oo, para ilan na lang kaming tataya ng DD1. <laughs> Tangina nyo, ah.
Alright.
Alright, ito pa. Jennifer Apelado. Ah, umaapela ka talaga ah. Sana bigyan importansya naman ang mga local horses natin. Huwag puro imported. Pwede. Oh. Tama. Galing, galing, galing.
Elitista eh.
Jennifer. Jenny, babae kasi Jennifer, kaya magaling eh. Ay, wala na. Tapos na. O, yung mga trangko mo.
Alright, so as promised, so, quick plug lang kasi. So yung mga trangko, tapos kukunti kasi yung mga tanong eh.
Oo, konti.
Trangko, last Tuesday, September 16, may tumakbo.
Oh, sino yun?
Yung mga ibang pangalan.
Oh.
Gray Light ang pangalan, imported.
Oh, sulat niyo na po.
Gray Light, 1.12.
Uy, boy po.
May bute.
May buti ah.
May bute. Yung may katabi rin siya isang nabatos, hindi ko nakunan. Ang trangko naman, eh, 1.14.
Oh.
Bid for Fame, 3 1, 26, 27, X.
Eh, oh.
Ay under oath.
Ayun, oh. Tumakbo na nakaraan yan ah.
1, 1.14.
Uy, meron na rin ah.
Eh, ano na yan. Lance and Gray, hitik na hitik na sa trangko to.
Ah, ganun ah. Parang yung sa ano ah.
1.27.
Ah,
Lance in Gray, ang daming.
Lance in
Parade King, ewan ko kung abot to sa linggo. 26, 2.24 si Parade King.
Bakit abot eh? Naka ano nga, deklara nga.
Hindi, hindi sabi ko kung aabot yung pag-post ni Brian for Sunday.
Ah, abot yan. Gusto mo unahin yan bago yung tip eh.
Oh, ang Painovo 1.15, pero si Parade King 1.14.
Oh, magaling na yan.
May bute.
Oh.
Parang si Painovo
Uy.
1.14 din.
Ganun ah.
Yes. Sino pa ba? Brown Tiger.
Oh.
Ang ayos yung trangko. 27, 24 media, 25. King of War.
Uy.
Milya, <clears throat> 28, 26, 24, 26 dating tatlong guhit.
King Over. Dati may Sword Over ah.
Ito King of War. May bagong kabayo, Straight Velocity.
Uy.
Ang pangalan. 26, 25, 26. Straight Velocity. Batang Manda. Oh, nagpa, ano lang to, nagpa Gising. Sino ba? Salsalicious!
Oh, yun.
26, 26, milya. 25, 27, 44, milya. Salsalicious.
Salsalicious.
Guerrero Waters, 29, 28, Pampagana. Velvet Haze, 22, 26, Pampagana.
Oh.
Harana.
Harana, pati si Harana may pampagana.
24, 28. Aratouch, 31, 26, 25.
Uy.
Si Tasha, oh.
Oh.
Milya, pero hindi impressive eh.
Hindi pa impress. Pero pag sa aktualan, Oh, Chooks to Go, pagkain niya na.
Tricks to go. Pangalan, eh, pangit ito ako. Hindi maganda. Yung River Rose.
Oh.
Pangalan, bagong kabayo, River Rose.
Magaling. Anong Uy.
2.24. Eh, pwede na. Diversity, binalik na sa pisto. 28, 26, 27, X.
X.
Meron din nagtrako dito, pangalan ng kabayo ay Storm.
Balita ko si Ging namatay.
Oh?
Totoo ba?
Hindi ko alam.
Ang balita ko lang.
Hinimatay doon eh. Tapos natuluyan?
Parang ano eh. Parang nag-ano eh, di ba? Nag-hallucinate.
O tapos?
Siya yun, di ba?
Natuluyan?
Parang eh, ano eh. Nabasa ko lang. Ewan ko kung totoo.
Title holder, September 11.
Oh.
Nagtrangko.
Oh.
Milya nga, 29, 23, 23, 27 dating.
Baka nasa aparato lang yan, ha?
Eh, nga eh.
yan eh.
Ice Storm.
Oh, uy!
Pangalan ng kabayo. Hindi ko alam kung anak ni Ice Storm to o si Ice Storm.
Oh.
13, 2.23, 29 medyo dating, sabog na sabog, pero may bute.
Oh, nagda-drugs din, no?
Teddy Cat. Sino pa ba? Resonant!
Oh, ayan.
X, 29, 28, 227, X.
X.
Pagkolopi lang. Para si Modern Legacy.
Oh.
Ano ba ba? September 11.
Oh.
Ah, nasabi ko na, di ba?
Oh.
Nasabi ko na Trangko sa Padre Garcia.
Oh.
Ano pa ba? Padre Garcia rin eh. Wala na.
Eh, si Padre Taberna.
Every 4 years.
Oh, bago yung kabayo?
24, 24, 25 media. Every 4 years ang pangalan.
Oh.
Ha, mahusay hay. Maganda. Pinaano ko, 48 milya. Habibi Scout.
Oh.
28, 27, 28, dalawang X. Oh, yun ang mga nakikita ko lang dito na maayos ang trangko eh.
Ganun.
Oh, September 8. Oh, last 5 Cosa, 29, 28, 26, 28, X. Every 4 years, maraming trangko. Equitem, ewan ko, 25, 26, Equitem ang pangalan.
Yun, tatakbo yun ah.
Ay, hindi ko alam.
Nandun sa ano eh.
Equitem.
Maganda rin trangko niya.
Tricks to do. Hindi masyado.
Yun lang naman. Game, nagtrangko. Sabi mo, dead ball na eh, no?
Balita ko lang.
Eh, nakiramay ka naman.
Eh, hindi pa ako nagpapabigay ng ano eh, abuloy.
Sky Dance, ayun, no, September 3. So, mga September is, yung Ice Angel, mabuti mabuti.
Puro ay isang magagaling ah.
Ice Angel ang yata pangalan. Ice Storm, Ice Angel. 24, 25, 26. Abangan yan. Clear Mark, may Trangko. Beautiful Day, 24, 26, 28. So, may Breed Love. Yan. Si Breed Love yata inspire yan, hindi ako sure. So, well, sana you've enjoyed na mga bagong pangalan na kabayo, makikita nyo na may mga trangko. Alright?
Alright.
See you guys. Bye-bye.
Bye-bye.